So guys, for today's vlog, eto magluluto tayo ng atay ng baboy, bistek atay ng baboy. Our ingredients are, syempre, main ingredients, atay ng baboy, kalamansi, toyo, bawang, sibuyas, paminta, at ang mantika. So, since nakita na natin yung mga ingredients, mag-start na tayo na magprito. Lutuin na natin yung atay. Ano lang siya, dapat mabilis lang kasi kapag natusta siya, matigas, titigas yung atay. So, kailangan mabilis lang. Then after that, baliktarin natin. Yan. Huwag natin pabayaan masunog. Dapat adjust natin konti yung ano natin. Yan. So, after na, pwede na natin tanggalin. Mabilis lang. Dahil mamaya, sasalang uli natin mga yan. At huwag natin pabayaan ma-overcook. Yeah. Next batch ulit. Bali, dadalawang batch tayo. One, two, three. Eto guys, itong niluluto ko na to, ano lang, pwede na para sa mga newbies na nag-aaral magluto. Simple lang. Simple lang siya. Pwede siyang pambaon. Pwede ring Pwede pang breakfast, pwede pang lunch, or pwede rin dinner. Yan, ganyan lang siya guys. Ayan. Pero para sa akin, dahil ano to, okay na yung ganyan lang. Dapat ganyan lang siya. Huwag natin siyang i-overcook. Titigas yung atay natin. Kaya mo lang siya. After that, kaya medyo may dugo-dugo pa to. So, yung mga walang dugo, tanggalin mo. Medyo may dugo pa rin. Then, dahil ano naman, lutong ano naman to, cowboy naman to. Lutong cowboy naman tayo. Hindi naman tayo professional talaga. Ang ginagawa ko, hanggat mainit yung mantika, ilalagay na natin yung sibuyas. Isa natin ng konti yan, sibuyas. Isa-gisahin lang natin hanggang sa mag-translucent siya. And then, para ano, okay na siya. Set aside natin. Isunod natin yung bawang. Ah, bawang na. Ayan. Huwag na tayo magdagdag ng ano, mantika. Ayan lang siya. Bawang. Ayan natin maano ulit. Konti. Sa akin, dahil ano nga to, dahil cowboy naman tayo, para sa mga ano, pwede na yan. At least yung maglasa yung bawang, matusta siya ng konti. After that, halo na natin tong ano. Yan, mga amoy na. Sarap na ng amoy. Ilagay na natin yung toyo.
Ayan, lalagay na natin yung toyo. Toyo. After ng toyo, yung kalamansi. Yan lang natin siya kumulo ng konti. Lalagay din tayo ng konting tubig. Yes. Lalagay din tayo ng konting tubig. At yung paminta natin. Ako, para sa akin, dahil gusto ko na medyo spicy siya, dinagdagan ko siya ng konting paminta. And then, halo. Halo. Sarap na siya. Kung medyo kinukulang pa kayo sa ano, pwede rin yung lagyan ng pork cubes or even beef cubes pwede. Para mas, ano, para yung iba ayaw ng strong na lasa, pero para sa akin, gusto ko yung medyo strong dahil pang-ulam tayo, para masarap siya sa kanin. Ayan. After that, hayaan lang natin matunaw yung ano. Yes, pwede na siya. After that, ng konti, tama na yung timpla niya. Ilagay na natin yung kanina na pinrito natin na liver. Para sa akin, yung ano, maraming sibuyas, masarap. And after that, nilalagyan ko pa ng yung fresh na hiwa talaga na sibuyas. Parang garnish na rin. Garnish na rin niya. Pero gusto ko kasi medyo malutong.
Yan. Almost there. Almost there. We're almost there. Yan. Haluin natin. Haluin lang natin. Kailangan natin kumulong konti. Then, ibabaw natin yung mga ano, yung mga sibuyas. Pwede na, pwede na yan. Konting kulo lang. Pwedeng pampulutan, pwedeng pang-ulam, pwedeng pambaon. So, ayan na. Yan, simmer lang natin ng 1 minute. After that, patayin na natin yung ano, dahil ang gamit kong lutuan is electric, so pwede ko nang patayin yung apoy dahil tuloy-tuloy pa naman yung init. So, tikman na natin. Sarap. So guys, yan lang, ganyan lang kasimple. Sarap, di ba? So, see you next vlog.